Direk, hayaan mo na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus.
May mga premyong pwede mapanalunan. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya.
Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo,
Plus sa saya! Loves na loves sa Linamnam.
Maximum perfect. Direk, hayaan mo na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus.
May mga premyong pwede mapanalunan. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya.
Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo,
Plus sa saya! Loves na loves sa Linamnam. Loves na loves sa Linamnam.
Maximum perfect. Direk, hayaan mo na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus.
May mga premyong pwede mapanalunan. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya.
Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo,
Plus sa saya! Loves na loves sa Linamnam.
Maximum perfect. Direk, hayaan mo na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus.
May mga premyong pwede mapanalunan. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya.
Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo,
Plus sa saya!
Ang pinakabagong noontime game show sa radyo. Radyo. Tara na at manalo ng 500 pesos sa What's Your Baon Bingo Plus Edition. Hatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo.
Magandang tanghali, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito na ang pambansang laro sa radyo, ang pampamilyang laro. Ito ang What's Your Baon? Bingo Plus Edition!
Bingo Plus Edition!
Hatid sa atin ang Bingo Plus, Bingo sa saya, Plus sa panalo!
At mga idol, isa po ang mananalo ng 500 pesos. Araw-araw po yan kapag nahulaan ninyo ang tamang salita na nakarambol.
At sa mga idol natin dyan na nakikinig ngayon sa kanilang mga radyo, kung kayo po ay nasa opisina, well, eto na ha, pwede nyo na po kayong panoorin sa YouTube channel po ng iFM, iFM Manila Official. Live na live po tayo dyan sa YouTube. Live na live po tayo sa TikTok, iFM Manila Official.
Yun oh! Official
At live na live po tayo sa Facebook.
Facebook page ng iFM.
Ay, yon, iFM 93.9 Manila.
<laughs>
Grabe.
At eto na nga mga bingo players. Meron po tayong dalawang round. Sa first round mga idol, pwede po kayong mag-uwi ng tumataginting na 700 pesos!
700 pesos!
Kapag ka hindi po nakuha ang 700 pesos sa first round natin mga idol, pwede pa naman po kayong mag-uwi ng 300 pesos sa ating second round.
Idol! Muli ang What's Your Baon hatid sa atin ng Bingo Plus, Bingo sa Saya, Plus sa Panalo. Para sa Team Text Line, yung mga nakikinig ha sa ating mga radyo, ito po ang ating text line number 0939-7062816. Diyan nyo po i-text ang inyong mga hula. Pinagbabawal po namin ang mga flooders.
Flooders! At para naman po sa mga team online, again, dalawa po yung online natin ngayon mga idol. Pwede kayong manood sa TikTok sa iFM Manila Official or pwede rin po kayong manood sa aming official Facebook page, that's iFM 93.9 Manila.
O, klaruin natin.
Oh, dalawa po ang ating live streaming ngayon.
Dalawa. Tatlo pa nga eh.
Kasi may text line.
May YouTube tayo.
Ay, may YouTube tayo.
May YouTube tayo.
<laughs>
May YouTube.
May YouTube tayo. <laughs>
Para kanina pa yan ha.
Parang, ay, kanina.
Yung chachechon ko lang yan.
<laughs> May chachechon kanina si Daddy Dong eh.
Ngayon, ito na yon yung chachechon ko. Live na live tayo sa YouTube. Hindi sa YouTube ha. <laughs>
Live tayo sa YouTube.
Tingnan nyo naman, nasa likod ko po ang silver button, silver play button ng iFM dahil nagpapasalamat po kami dahil 100 subscribers na po kami mga idol, ha? Sa YouTube.
Sa YouTube.
<laughs> Hindi, sa YouTube. YouTube po yan. Sa YouTube.
<laughs> Sa YouTube po kasi. Ganyan talaga pagka nagugutom na yung mga tao.
Oo. <laughs>
Yung dila parang umuurong na.
Oh, ito, magbabantay sa Facebook page live si Reyna Ibana.
Ayan.
Ako naman sa text line at sa TikTok naman ay si Anggi the Great.
Anggi the Great.
Oh, ito na mga idol, para walang ligtas, tuhog-tuhog na. Naandyan na rin po, nakatuhog na rin sa ating comment section, nakapin na po ang website link ng Bingo Plus. At pwedeng-pwede nyo po i-download ang Bingo Plus app sa App Store. Eto, wag na natin patagalin mga idol. Let's play Bingo!
Bingo!
Meron po kayong 30 seconds para mahulaan ang salitang aming hinahanap. Makinig lang ng mabuti. At lagi po namin sinasabi, kunin nyo na po ang inyong ballpen at saka papel para gamitin po na pangtantos at pangguhit kung ilan pong words or letters ang hinahanap natin sa ating bingo word. Eto na ang mga clues. Tagalog!
Madali na to.
Tagalog ito mga idol. At merong 9 na letra.
Tagalog na may 9 na letra.
So gumuhit na po kayo ng 9 na guhit. Ayan. Very good. At eto na ang unang 4 na letra. First letter. Letter L.
Letter L.
Susunod na letra. Letter R.
Letter R.
Next letter. Letter I.
Letter I.
Susunod na letra. Letter U.
Letter U.
Bingo players, for 700 pesos, your 30 seconds starts now. Tantos na!
Tantos na! 30 seconds on the clock, 9 letters po at Tagalog ang hinahanap namin mga idol.
Tagalog! Text na!
Hula-hula na po mga idol, Kurilino. Palikuran, hindi po mga idol.
Ay, palikuran din dito ah.
La Libertad, <laughs> hindi po.
<laughs>
Iskultor, hindi po.
Suliranin. Ilustrado.
Maharliko, hindi po. Maharlika, hindi po.
4, 3, 2, 1, 0!
Ay, sayang.
Goodbye!
700 pesos.
700 pesos! Di bale, di bale!
Okay lang yan mga idol kung di nakuha ang jackpot price natin na 700 pesos. Meron pa naman tayong second round. At sa second round mga idol, mag-uuwi po kayo ng 300 pesos.
300 pesos! Mga idol na nga mga nanonood sa FB Live, pwede nyo nang i-share. Pwede rin ho kayo manood sa TikTok ng iFM Manila. iFM Manila Official. At sa YouTube naman, iFM Manila Official. Eto na.
Yeah, uy, shout out sa mga nanonood sa TikTok mga idol.
Sa YouTube din, hi, hi, hi!
Hello!
She's Bombay.
<laughs> Shout out din sa mga nanonood sa ating FB Live.
Okay, narito na po ang additional letters na kukumpleto sa ating bingo word. Makinig mabuti. Letter A.
Letter A.
Letter A.
Letter A ulit.
Letter M.
Letter M.
Letter K.
Letter K.
Letter T.
And letter T.
Bingo players for 300 pesos. Your 30 seconds starts now. Tantos na!
Tantos na! Paunahan na lang to mga idol. Tagalog po ang hinahanap. Kapalaran, hindi po. Palikuran, hindi po. Litrato, hindi po mga idol. Mali yung palikuran mga idol ah.
Text na! Text na!
Bingo!
Bingo!
Ayan! <laughs> Galing ah!
Tuwang-tuwa si Bingbing, oh. Sumasayaw, oh.
Wow!
Oh, ay, tumatumbling pa, oh.
Bilis! O, diba?
Bingo!
Bingo! Bingo!
Bingo!
Bingo!
Bingo, mga idol!
Wow naman!
Marami nagtatanong, saan ba nakabingo? Saan ba? Sa text line ba? Sa TikTok ba? Sa Facebook ba? Saan ba?
Congratulations! Dahil ang bumingo ngayong araw na ito ay sa Team Facebook!
Sa Team Facebook!
Congratulations! Team Facebook yung nanalo ngayon. Team Facebook yung nauna.
Dahil dyan, biniverify natin ang ating winner. I-reveal na natin ang ating bingo word ngayong Friday. Ang salitang hinahanap natin, mga idol, ay matrikula.
Matrikula. Matrikula po yung bingo word natin for today. Kaya naman congratulations kay Jen Escobar.
Ba!
Jen Escobar, ikaw po ang mag-uuwi ng 300 pesos.
300 pesos! Congratulations sa mga hindi pinalad. Huwag kayong mag-alala.
Okay lang yan mga idol dahil Lunes hanggang Biyernes namimigay po kami ng papremyo dito po sa What's Your Baon. Kaya malay mo, ikaw na ang susunod na bumingo.
Idol, sa Lunes.
Sa Lunes na.
Lunes na tayo babalik.
Magkano? 400 plus 3, 500, nasa 900 pesos.
900 ba?
Oo, 900 na. Grabe, mataas na, malaki na, malaki na.
Umaasa na lang ako sa computation mo. <laughs>
<laughs> Idol, ang What's Your Baon hatid sa atin ng Bingo Plus, Bingo sa Saya Plus sa Panalo.
At mga idol, alam niyo po ba na 1 peso to play lang kapag nag-download po kayo ng Bingo Plus? Kaya po bisitahin niyo na po sa aming Facebook page. Nakapin lang po sa comment section ang kanilang Bingo Plus website.
Idol! Hanggang sa susunod na Bingo Plus time, ako po si Daddy Dong.
At ako naman po si Reyna Ivana.
Ito ang What's Your Baon Bingo Plus Edition!
Bingo Plus Edition!
Shout out tayo sa mga idol dyan na mga nanonood sa YouTube. Maraming maraming salamat po dahil meron na tayong, nako ito, silver play button.
Play button.
Maraming maraming salamat po dahil hindi kundi dahil sa inyo, hindi po namin makita to.
Makukuha yan.
Makuha to. Ito.
O, yun oh. Silver play button. Dahil meron na po kaming 100,000 subscriber, mga idol.
Yan! Maraming maraming salamat po sa inyo mga idol. Tuloy-tuloy lang po ang inyong iFM Manila sa pagbibigay ng saya. At hindi lang to, hindi lang silver button ang ating i-aim, no? Dahil sunod-sunod na to. Kaya sa inyo po, maraming maraming salamat. Patuloy nyo lang po i-share, mag-subscribe. Ang lahat pa na hindi nakakapag-subscribe sa YouTube channel natin, pumunta na ho kayo sa iFM Manila Official YouTube Channel!
Yun oh! Shout out na tayo dito sa ating TikTok Live. Shout out sa inyo dyan kay Dong Kagandahan. Hello. Congratulations.
Hoy, dong na, kagandahan pa!
<laughs> Dong Kagandahan, hello sa'yo. Rebecca Clothing Store, hello sa inyo dyan. Pati na rin kay Julie Ann, shout out sa inyo mga idol. Ang dami nagko-congrats in fairness dun sa nanalo.
Ay, maraming salamat. Oh, thank you, thank you so much.
Sports sila dito sa TikTok. At shout out din kay J. Ann Olesco. Shout out po sa Pasig. Araw-araw silang nakikinig. Pati na rin po kay Bel Patani Santos, kay Ma'am Linda Weng Laarni Eileen. Mama Lu, nakikinig sila palagi. Hello!
Maraming salamat, Idol. Susunod na ang programang
Emotions on I.
kasama si
Idol Kitchie!
Idol! Tutok lang, Todits!
Todits pa lang yan!
Sa 93.9 iFM.
Ay, narinig ko na yarn!
Maraming salamat, Bingo Plus!
Thank you! Bye-bye you!
Bye-bye!
Happy weekend!
Happy weekend!
Ang idol kong FM 93.9.
iFM.
Loves na loves sa linamnam.
For maximum performance. Direk, hayaan mo na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus.
May mga premyong pwede mapanalunan. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya.
Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo,
Plus sa saya!